Ulitin mo.
Wala ako, tapan ako kumot. Si Papa magic, magic. Ang kulit niya. Magic si Papa kasi katapon nga ako una nawala na ako. Kasi atapon ako ang ano ba yun? Kumot. Atapunin ko. Dito sa ulo ko. Sa Papa ko, Superman na.
Hey, what is up guys? Welcome back to my vlog.
Aba,
<laughs> Ang gagawin natin ngayon ay
Hindi ba sinabi sa
ipaprank natin si Chloie na kunwari
nawala siya.
Nawawala siya.
At hindi namin makita.
At hindi namin makita. <laughs>
Ay.
Ha? Ayan. Ano siya, ayan na siya. Chloie, papakita kita ng magic. Gusto mo magic?
Apa.
Ah, tara, di upo ka dito.
Ito?
Oo. Upo ka dito. Yan.
Yan. Grabe.
Upo ka dyan. Oo. Upo ka dyan. Tapos, tatabunan kita. Yan. Mawawala ka. Maging invisible ka. Galingan nyo ng acting, ha? Ha? Okay.
Dumi ng dingding ha.
Huwag kang tatawa. Huwag kang magtitingin sa mata niya.
Dumi ng dingding.
Ha?
Sige na.
Na. Yan. Magic to, Chloie, ah. Hindi mo napapanood na ng mga magic. Mawawala ka niyan. Pag natabunan ka. Yan. Kumpalay, kumpalay, kumalalalay.
Kung malala, kung malala, kung malala.
Tumala sa besta.
Kumala sa besta. Oo, na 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 na. Mawawala. 3. 3, 2, 1. Ayan.
Gumagalaw. Ay, hindi naman eh.
Hindi nagana.
Hindi naman.
Isa pa.
Bulaan.
Papakitaan ko kayo. Mawawala yan si Chloie.
Ayan pa rin si Chloie. Diba, dogs?
Mawawala yan.
Ayan pa rin eh. Diyan pa din eh.
Wala. Kasi dito, unan.
Mag-una, pag-unahin mo.
Unanin natin.
Ito po guys, oh.
Ito po guys.
Ito po guys. Ayan daw guys.
Mawawala si Chloie guys.
Tingnan natin.
Po.
Okay.
Plipla! Plipla pla!
Sa besta.
Malala, huwag kang tumawa, mawala ka. 3, 2, 1. Kung malala, kung malala.
Wala, andyan pa din eh. Hindi naman natatotoo yun eh.
Tanga, no.
Alam ko na!
Wala,
Ulit niyo, ulit!
ulit, hindi ka nawawala eh.
Ulit, wala naman eh.
Ay, nako.
Mamaya.
Ano ba yan? Baka mapakan yung tuta.
Yan. Baka mapaunto ta. Maging invisible si chloie, mawawala, hindi natin makikita.
Ayan, ayan.
Kung malala, kung malala, kung malala.
Ay!
Oo.
Nasaan? Wala. Asan si Chloe?
Hala, wala na.
Chloe! Asan si Chloe?
Wala, asan si Chloe doon?
Wala na.
Wala, baka kinuha na ni Momo.
Wala na.
Ay,
Taran!
Wala.
kinain yata ni Momo.
Chloe, andyan ka pa ba?
Nasaan?
Chloe!
Picturean mo nga kami ni Chloe.
Wala, asan na si Chloe? Wait lang.
Ano yun?
Ayan, pa-magic-magic ka. Tuloy nasaan na ngayon yan.
Wala, asan na kaya yun?
Chloe, andito saan ka ba? Picture tayo, Chloe, dito. Asan ka?
Ako, oh!
Ayan, ano yung nalalabak sa akin?
Oh!
Ayan, ano yung nalalabak sa akin?
Hala, nako! Asan na kaya yun?
Nako, pag ganong minamagic yun, kinukuha ni Momo lang daw yun. Pakita mo yung picture na.
Oh. Picture, picture. Chloe, dito ka sa tabi ko. Picture tayo. Asan na ba yun? Hindi kita makapa.
Ay, sus.
Picture tayo.
Nako, tatawagan ko si nanay.
Patingin tayo ng picture.
Nawawala si Chloe.
Wala si Chloe.
Hindi tawagan mo si
Wala,
Asan si
mami.
wala.
Chloe?
Wala.
Ay, wala.
Bakit nasan si Chloe?
Naku, tawag mo naman si mama mo.
Naku po. Naku, tawagan natin si Mami. Nasaan na yun? Naku po. Kinuha na ni Momo. Ni Momo.
Magic, magic pa kasi.
Ang kulit mo kasi, ang kulit mo.
Ulitin mo nga, ulitin mo. Ulitin mo.
Picture mo uli.
Ulitin mo, baka.
Picturean mo nga ulit.
Ayoko!
Ulitin mo nga, ulitin mo.
Picturean mo nga ulit ako. Picturean mo nga ulit ako kami ni Chloe. Ah, si Chloe, dito ka lang ha. Picture mo kami kunwari nakatingin ako sa kanya.
Naku po.
Again.
Nakain na ata ni Momoland.
Oh.
Patingin nga.
Andyan naman siya. Asan siya ngayon?
Hala. Ba't nandyan naman siya? Ba't hindi ko siya makita? Siya nga ulit.
Wala.
Siya nga ulit. Siya nga ulit.
Pag wala pa rin, i-ano mo na yan ha.
Siya nga ulit. Kasama ko muna.
Ulitin mo na ha.
Nako, kinain ni Momoland.
Kunwari nakatingin ako kay Chloe. Patingin.
Oh.
Ayaw nga.
Wala.
Wala.
Wala talaga.
Wala.
Asan na kaya yun?
Tay, tawag si mama.
Wala si Chloe dito.
Nako. Kinain na ata ni Momoland.
Naku po, ulitin mo nga doon.
Patay na.
Ulitin mo yung ano mo.
Yan na, tulog.
Buksan mo kanina.
Kaya mo na, tulog na tayo.
Diyan mo na yung si Chloe.
Tignan mo sa taas.
<laughs> Kulit naman yun.
Baka nandun sa taas.
Chloe, asan ka ba, Chloe?
Chloe, magsalita ka kung nandyan ka.
Di ba sa...
Chloe!
Chloe.
Ay, naku, tinahulan ng aso. <laughs> Kinuha na ni Annabelle.
Ginagawa mo. Baka nasa labas na yun.
Hindi. Inana ni Kyrie eh. Dumaan si Annabelle siguro. Kinuha siya kanina.
Saan kaya yun?
Ako, asan kaya yung batang yun? Yan, kasi lagi mong tinatago eh.
Punta ka ulit dito sa inupuan mo, tatabunan kita. Higa ka ulit dito sa unahan. Chloe, asan ka ba? Yan, tatabunan kita para bumalik ka.
Asan na kaya yun?
Kung malala, kung malala.
Hindi.
Ha?
Wala, wala.
Kung malala, kung malala. Bumalik, bumalik.
Ba't wala?
Ay, sus! Ino.
Chloe? Chloe? Wala, wala na nga.
Bahala ka dyan.
Wala ko na Chloe dito eh. Wala. Saan na kaya yun?
Hindi umiyak.
Hindi! May narinig ka?
Wala akong naririnig. Chloe? Nandiyan ka ba, Chloe?
Hindi puting.
Magsalita ka nga.
Mama!
Wala.
Walang narinig.
Naririnig ko bang wala?
Wala. Tingnan mo si Ag.
Wala.
Baka nandun.
Tingnan mo baka nandun sa taas.
Pinapawisan na ako.
Naku po, kinakabahan na ako.
Ano ba naman to si Chloe eh?
Chloe?
Pa-magic-magic ka pa. Bahala ka dyan.
Hanapin mo yung JR. Tingnan mo doon sa kwarto sa taas.
Kabila. Ito.
Huwag na lang hanapin yun. Makulit naman yun.
Hayaan na nga natin. Huwag na pala natin hanapin. Hayaan mo na yun.
Yanin.
Kawawa naman.
Hayaan mo na. Hindi naman nakikinig yun eh.
Courtney. Kita mo si Chloe? Hindi rin. Ay! Wala.
Paano yan?
Wala naman dyan kila Ethan. Tulog na si Ethan. Saan na kaya yun? Hindi.
Wala, hindi ko talaga makita, oh. Hindi ko siya mahawakan.
Chloe, naririnig mo ba ako?
Mm-mm.
Chloe?
Apo.
Wala, wala akong marinig. Asan kaya yun? Naku po.
Wala si Chloe. Wala namang maamoy.
Naku po.
Wala namang mamaho.
Nako, wala nang makulit ngayon.
Naku. Buti wala nang makulit.
Buti na lang. Tara na, kain na tayo. Yan na yan.
Hindi makita talaga si Chloe.
Patay mo na ilaw. Wala na pala si Chloe. Akit na tayong taas.
Wala si Chloe. May umiiyak.
Wala na umiiyak.
Saan ka ba? Higa ka ulit, higa. Pamagikin natin.
Pahigayin mo nga ulitin mo.
Ulitin yung para ano.
Magic para bumalik na yun. Asan ka, Chloe? Saan ka? Higa ka dito. Saan ka? Saan ka? Nandiyan ka na? Saan ka ba?
<laughs> Kung mala.
Kung malala ka! Asan ka ba?
Nasaan ba? Asan ang ulo mo? Hindi na. Wala na. Wala sumasagot. Hindi ko alam kung asan na yan.
Hindi na nga natin. Ulitin mo nga ulit, baka bumalik na, JR.
Wala talaga, oh.
I-record mo, baka bumalik na.
Tabunan na sila dito. Alam mo, papabalikin ko na si Chloe. Kakaingay yung ano na, iyak na.
Namimiss ko na si Chloe, wala nang maingay.
Madali na, magic ka na.
Hindi ka na, huwag magdamo ka na ng tuktok ng
Gusto na natin pabalikin? Para wala na makulit.
Pabalikin mo na.
Kumalala, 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 flip flop flow! <laughs> Flip flop flow! Hindi ko talaga mahipo. Asa na ba yun? Flip flop flow. Dapat sasagot yun para bumalik si Chloe.
Chloe, andiyan ka na ba?
Dapat alam niya ang sagot.
Oo eh.
Sagot ka na lang para yung latte. Bumalik ka. Saan ka na ba? Oh.
Yung kumalala.
Flip-flop! Ano sagot doon? Flip-flop flow!
No.
Lakasan mo, hindi ka namin marinig.
Ulit, ulit. Flipla!
Lisa!
Flip flow!
Lisa, go!
The best!
Lisa!
May narinig kayo?
Wala kang naririnig eh.
Malala. Ulit, ulit, para bumalik na yun. Para bumalik na si Chloe. Flip-flop! Wala.
Walang sumasagot, naku. Tara, makita tayo. Wala na pala dito si Chloe.
Lakasan dapat.
Mama!
Flip-flop.
Lipla.
Flip-flop flow.
Lipla.
The best.
Pesta.
Kumalala, kumalala. Dapat gagayahin mo yun. Para bumalik ka. Kumalala, kumalala.
Boses lang yung naririnig natin.
Pesta.
Ha?
<laughs> Boses.
Hindi ko madinig si Chloe talaga.
Naku, patay na natin ilaw. Tara, makita tayo. Naku po.
Hindi naman sumasagot sa flip-play.
Oo nga, asa na ba yun? Sumagot ka kasi, Chloe.
Ulit, ulit.
Hindi ka namin naririnig eh.
Flipla! Lakasan mo kasi.
Flip-flop.
Lakasan mo, hindi ka namin marinig.
Flip-flop.
Lipla.
Flip-flop flow.
Lipla.
The best.
Lipla.
Tapos sasayo ng ahe. Sayo ka ng ahe dyan kahit hindi ka nakikita. Yung ganun. Ahe. Ahe.
Hala, wala pa din. Ulitin mo na nga, Dong.
Tara na nga, inaantok na ako.
Tara na, wala naman siya eh. Hala, asa na kaya yun?
Lalong nawala.
Hala, asa na ba si Chloe, Dong? Hala. Dong, babalikin mo na.
Ito, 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 ito.
Balikin mo na.
Tatakpan ko Tabo na to.
Nasaan na kaya yun? Ulitin mo na dong.
Ayan, ayan, ayan.
Okay.
Flip-flop, flip-flop, flow.
Tatlo.
Sa besta.
Basta.
Kumalala, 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 kumalala. Hindi na, umig talaga, kumalala.
Wala na.
Ayan.
Hala, natanggal yung kumot. Wala pa rin. Ano ba naman yan?
Umig pagandahin kasi.
Ayusin mo kasi, Jerry, yung kanta mo at baka hindi rin naintindihan.
Flip-flop.
Tatlo.
Sa besta.
Basta.
Kumalala, kumalala, kumala sa besta.
Lesa. Oo, no, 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 no.
Ano mo na? Tingnan mo na, nandiyan na ata.
Ayun.
Ayun na nga, bumalik na.
Ayun! Ang galing. Saan ka galing?
Saan ka galing? Saan ka galing?
Hindi ko alam.
Ba't di mo alam?
Ulo ko.
Di ka nga namin nakikita eh.
Nadala ka ni Flipla?
Kawawa naman. Naapi niyo si Chloe.
Yan.
<laughs> Kawawa naman si Chloe.
Okay ka lang? Saan ka ba nanggaling?
Saan ka nanggaling?
Saan ka ba nanggaling?
Kala ko ba hindi ka takot kay Momo?
Dinala ka ni Momo? Dinala.
Baka naglaro sila ni ano, Momoland. Doon sa Momoland.
Sumayo.
Ano, naglaro ba kayo ni Momo sa Momoland? Ha?
Yan mo na yung isa to.
Natakot ka? It's a prank.
Ano, gusto mo kukulit ka pa? Awi, magkukulit ka pa?
Makukulit ka pa.
Ang kulit si Papa kasi.
Mama Jikin,
Bakit di Papa?
Kasi magic-magic si Papa.
Mama,
Ayun tuloy, nawala.
galit ka sa akin. Ano? <laughs> Ano magican ulit kita? Gusto mo magic?
Ayoko!
Iba naman yung sa TikTok, ano yan?
Alin? Ahe.
Ay! <laughs>
Please na, sayo ka na. Ahe. Uhu, ay.
Nakatawa si Chloe.
Iyak pa rin.
Ahe. Please na.
Ayoko.
Ah, magicin ulit kita. Magicin ulit.
Ayan.
Ayoko! Ayoko!
Magicin natin yan, bilis. I-magic natin yan.
Magiging mo na eh.
Oh!
Pag hindi sumayaw ng ano yun.
Pag hindi sumayaw yun ang ahe.
Ahe.
Eh.
Kumalala, kumalala.
Ayoko na! Pagod na ako!
Sayaw ka na isa lang.
Ayoko na!
Oh, wala na. Wala na naman.
Ay, matapon.
Hindi.
Huwag yan.
Si Kate na lang kaya magicin mo.
Na-magic yung kasi Kate. Hanapin mo si Kate ah.
Hello!
Kumalala, kumalala.
Oo, kung malala. Ba't ko nawala si Chloe? Si Chloe ang nawala.
Ay! Wala na naman. Wala na naman? Ako po.
No.
Eh, ulitin mo. Nasaan na si Chloe dong?
<laughs>
Sayaw ng ano yung sinasayaw? Pasayawin mo nga. Chloe, naririnig mo ba ako?
Mm-mm.
Sige nga, sumayaw ka ng ahe.
Kumalala.
Hindi yung ahe. Yung ahe. Naku po, walang sumasayaw.
Pónteme de espalda.
Anak yung tiyan ko.
Wala ka, aanak ka.
Pag nag-magic. Kumain ka na nga na.
Gusto mo pang mag-magic? Kaya mo na.
Kuha lang ako ng ano.
Tapos na ako, ikaw na lang ang magic.
Ano ka na?
Mawala ka na.
Ako na lang.
Oh.
Grabe. Ako ang mawawala.
Anak, dito ka, anak.
Hindi pala nababaliktad yung pag nagbibideo.
Ako na lang ang mawawala. Ang moral lesson sa video ay... Ang moral lesson kay Chloe.
Ano matapat sa akin?
Wag.
Dungis ko.
Ano ang moral lesson sa video?
Hindi ko na magic.
Huwag nang magmamagic.
Bakit naman?
Kasi wawa ko, mamatay ako.
Mamamatay agad. Namatay ka ba?
<clears throat> Tsaka dapat huwag nang magkukulit.
Pag nagkukulit ka, anong gagawin sa'yo?
Laging mamagikin.
Mamatic, anyhow.
Ha?
Yung sulyaw.
Wait lang.
Hmm?
Go away.
Dito na, dito na.
Ako'y, hehe. Oh, pulo. Kumalala, kumalalala. Ah, sasayaw ko yun.
Sumbong na.
Ako, at akong sa kumot.
Hindi maintindihan. Ano yung kanta ni Mama?
Ano? Lakas mo na yun. Oo.
Oh, ano? Galit ka ba kay Papa?
Opo, kasi atapon mo ako sa unan. Kasi yung kulit mo, suntukin kita.
Gusto mo i-magic ulit kita?
Ayoko.
Ba't ayaw mo na?
Ayoko, mamaya wawala ikaw.
Ah, tulog na tayo.
Kung malala. <laughs> Thank you for watching our videos. Please subscribe and comment below. Love you.
Mwah.
Love you guys.
Ciao!